Partidong Komunista ng China, hindi na maitago pa ang tuloy-tuloy na pagbulusok ng kanilang ekonomiya. Ito ay matapos ipagyabang ng China sa World Economic Forum kung papaanong ang kanilang bansa umano ay ang pinakamainam at pinakaligtas na bansa para sa pandaigdigang ekonomiya. Gayunpaman, dahil din sa pagyayabang na ito ng China, ay mas lalo lamang nakita ng mga leader ng bansa sa mundo ang desperasyon ng komunistang partido upang hindi tuluyang malugmok sa putik ang gumuguhong ekonomiya ng mga ito. Kaya naman sa videong ito ay ating pag-uusapan kung ano nga ba ang mga salitang ipinahayag ng China upang pagdudahan ng maraming leader ng bansa ang ipinahayag nila. Ang World Economic Forum ay isang internasyonal na organisasyon na naglalayong magbigay daan sa pampulitika, pang-ekonomiya at sosyal na usapin. Ang pangunahing pagpupulong nito ay ginaganap taon-taon sa Davos, sa bansang Switzerland, at ngayon taon nga ay dinala ng China ang malaking delegasyon nito upang dumalo sa World Economic Forum sa Davos upang kumbinsihin ang mundo na ang pangalawang pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo ay nananatiling bukas para sa pagnenegosyo at isang mapagkakatiwalaang lugar umano upang mag-invest ang mga tao. Ngunit ayon sa mga analyst, ang talumpati ni Premier Li Qiang ay kulang sa mga detalye na maaaring magbigay katiyakan para sa mga mag-i-invest dito. Ayon kasi kay Premier Li Qiang, ang ekonomiya ng China ay may malaking potensyal at nananatiling mahalagang makinarya sa pandaigdigang paglago, at ipinagmamalaki rin nito na ang kanilang GDP umano noong nakaraang taon ay umabot ang pagtaas ng 5.2% at nalampasan pa umano ang kanilang target na 5%. Gayunpaman ay hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na noong nakaraang taon ay nagkaroon ng malaking pagbagsak sa ekonomiya ang China, kung saan makikita sa website ng Forbes na ayon mismo sa Beijing's National Bureau Statistics ay nag-pull out ng nagkakahalagang $160 billion ang mga foreign investors mula sa China noong nakaraang taon. Bukod pa rito ang ilang mga isyu ng bansa na tumiwalag sa Belt and Road Initiatives ng China noong mga nakaraang taon, gaya ng Italia at Pilipinas, at sa sunod-sunod na isyu ng mga hindi matapos na pabahay, abandonadong mga buildings at pagkalugi ng maraming investors sa bansa. Kaya hindi naging kapani-paniwala para sa mga leader na dumalo sa World Economic Forum ang naging pahayag ni Premier Li Qiang sa nasabing event na tila nga ay nagbuhat lamang ng sariling bangko na masarap sanang ipukpok sa kanila.
Kaya naman ang dating dragon na ipinagmamalaki ng China ay nagmistulang uod na lamang sa mata ng internasyonal na komunidad dahil sa mga nakaraang taon ay hindi natin maitatanggi ang pagiging garapal ng mga ito na halos kabaligtaran lahat ang sinasabi nila sa publiko, makuha lamang nila ang kanilang gusto. Subalit dahil nga mayroong Pilipinas na ipinapakita sa mundo ang tunay na gawain ng mga Chino, ay mas nagiging malinaw para sa mundo ang kasinungalingan ng mga ito na nagpapatibay din na walang katotohanan ng sinabi sa World Economic Forum ng premier ng mga Chino. Noong panahon kasi ni President Duterte ay bihirang maglabas ang publiko sa mga totoong nangyayari sa pagitan ng China at Pilipinas sa West Philippine Sea dahil ayaw ni President Duterte noon na palalain pa ang tensyon sa takot na magkaroon ng digmaan at hindi tayo makaahon dahil hindi ganoon katatag ang ugnayan ng kanyang administrasyon sa mga Amerikano. Subalit sa panahong ito ng administrasyon ni President Bongbong Marcos ay mas matibay na ang ugnayan nito sa mga Amerikano, kabilang na ang halos lahat ng allies nito, at dahil ang ekonomiya ang pinakamalakas na sandata ng China ay ang ekonomiya rin ang magsisilbing kahinaan nila, kung kaya't hindi natatakot si PBBM sa diskarte ng China na pananakot sa ating mga isla. Sa huli kasi ay alam ng ating Pangulo na sa pagiging transparent ng mga Pilipino at pagkakaroon ng mas pinagtibay na ugnayan ng ating bansa sa mga allies at Amerikano ay ang ating bansa pa rin ang mas mangingibabaw sa labanang ito dahil hindi makikinabang ang China kung dadaanin nila sa digmaan ng mga Pilipino dahil nga malinaw sa mata ng internasyonal na komunidad na hindi na mapagkakatiwalaan pa ang komunistang partido. Kaya't isang suntok sa buwan ang kanilang pangarap na maungusan nila ang mga Amerikano at maghari sa kontinente ng mga Asyano dahil mismong kapwa nila Asyano ang nagiging daan sa tuluyang pagbagsak ng mga ito. Imbis na pakisamahan kasi nila ang kapwa nila Asyano ay pambubuli at pananakot lamang ang kayang gawin ng mga ito upang mabilisan nilang mapalakas ang kaharian ng mga demonyo, este ng mga komunistang Chino, dahil ang nais nila ay ang magtatag ng pamunuang kinatatakutan ng iba, imbis na hangarin na magtatag ng pamunuang iginagalang at hinahangaan ng iba.